Definitely, we will file a case. I think it's uh, politically uh, motivated. Pare, sa susunod, isipin mo mabuti yung ginagawa mo. May mga bagay pala na hindi pala dapat para lang tayo makapagpasikat, para lang tayo makapagpakilala. Hindi siya talaga dapat. If you're a good father, U-turn ka, pare. Talk to me.
Umalingawngaw sa social media ang isang kontrobersyal na post na nagsasaad ng akusasyon laban sa isang konsehal sa Pasig City. Nakabangga at nakapatay umano ng isang biktima sa Marcos Highway noong September thirteen. Ayon sa post, inareglo umano ng konsehal ang insidente at isinailalim sa news blackout upang itago ang nangyari. Sa comment section sa naturang post, pinatutungkulan si Konsehal Volta de los Santos. Sa pahayag naman ni De Los Santos, mariing pinabulaanan ang akusasyon at iginiit na walang katotohanan ang mga paratang na ito. Hinamon niya ang mga otoridad na imbestigahan ang insidente at kasuhan ang nagpakalat ng malisyosong impormasyon. Ayon sa konsehal, balak niya magsampa ng kaso laban sa nagpost upang masugpo ang pagpapakalat ng maling balita.
Mini-message ako ng council dahil sabi nila, para ako yung pinapatungkulan ng post. Tagal ko bago sumagot do. So sabi ko kasi nakakatawa lang naman do, nagawa-gawa lang do. Uh, pero eventually, nung sinabi niya at binawi niya na hindi naman daw ako dahil nga nag-post na ako, nasabi ko na we will file uh, necessary action uh, for uh, what the person posted, eh biglang binawi at sabi niya hindi naman daw ako. So the question is, who amongst the member of this council he is accusing uh, for that incident? Sino ba yung naka-aksidente at meron ba talagang namatay na tao? Because that is a serious accusation. Merong buhay na binabanggit dito. At uh, kami naman, baka mamaya uh, merong mga nangyaring ganyang ano, no, na sitwasyon. Since I am uh, the chair on a committee on uh, peace and order, also the committee uh, ng judicial uh, matters, eh, gusto ko siyempreng malaman, no, kung meron talagang na- nangyari. Kasi kapag hindi, uh, this kind of ano, no, uh, malicious ano, no, uh, information uh, and uh, fake news uh, should stop. There should be no room, no, for uh, fake news, no, especially if you are uh, attacking an institution which is the council, no. Sana maintindihan nila ito, institution to. At alam nyo, I am doing this not only for myself as a uh, present uh, councilor, but also for the future councilors. Kasi kung wala na kami dito, uh, sabihin natin may pumalit man sa amin dito, uh, sa susunod mga eleksyon yan o sa future, kung matap- makatapos din kami ng termino, anong institusyon ang aabutan nila na hindi iginagalang, ginagawa ng fake news? And uh, I think uh, even no, yung aming mga mga makakalaban at uh, makakatunggali sa politika should join us, no, in uh, preserving, no, the, this institution, the institution that I really love, no. Hindi to basta-basta. So iniimbitahan ko po, no, hindi lang yung membro ng konseho to, pati po yung mga uh, uh, future, no, na gusto pong maglingkod dito to join me. Pangalagaan po natin to, especially I am very sure that uh, kung ano man yung po yung kwento na ginawa is really, scriptwriter ako, so sabi ko talaga talagang isang uh, kwento tong ginawa para po uh, ano no uh, makapanira ng uh, tao at ngayon institution. Definitely, we will file a case. Definitely, I will uh, encourage all the members of uh, the council na apektado na rin dito to file a case. I will uh, ask the P N P uh, to investigate, and uh, if there is ano, no, a reason that they file a case, then they should file a case because uh, institusyon na ng P N P rin sinasabi dito dahil meron daw po sinasabi nga nila na sabwatan. Even the P C G H, uh, they, they mentioned uh, uh, the institution, the hospital, and kailangan din po, ano, imbestigahan nila to, baka mamaya nga may nangyaring ganyan. And if not, then they should file a case against this person because maliciously, ay, they want to destroy uh, the name of P C G H. Eh. Uh, the security ng mga ng P C G H, sinabi ng din nila, and even the T P M O. So as uh, an O I C, no, kailangan din nila itong ano, no, no, O I C before, no, pero ngayon, I encourage the, the T P M O head, uh, uh, Colonel De Dios, to investigate on this matter at uh, kung talagang maapektuhan din ang T P M O dahil sa sinabi niya dito, then T P M O also should file a case against this person because again, eh, may ginawa siya ng kwento na walang katotohanan. I am very sure of that, no? Sigurado ako, walang nakaka-aksidente kahit sino dito sa mga uh, member ng council. At uh, sigurado rin po ako, lahat ng uh, taong nandito sa council, ayaw nila ng fake news. And definitely, even uh, all Pasigueños, ayaw nila ng fake news. May mga taong kailangang matutunan ng uh, leksyon. At uh, I also encourage even yung past uh, councilors, no, mga dati, na mga dati nanunungkulan na wala nagpahinga na sa politika at even mayroong mga gustong magbalik. I encourage you, no, na tignan natin to. Kasi kung sakali makakabalik kayo dito at uh, wasak na yung institusyon, my goodness, ano pa bang institusyon ang kanyang babalikan? Lalo na winasak lang ng, uh, dahil sa mga fake news. Early uh, this year, nagsimula na yung uh, political uh, uh, season, no, na uh, ayun, it's uh, about politics. And uh, dahil ako po ay magalang sa mga sa mga individual, tingnan nyo, hindi ko na nga rin binanggit yung pangalan niya dun sa ano, no, privilege speech, no, dahil uh, biglang naisip ko baka kawawa rin naman to, baka biglang ibuli ng mga katulad ng mga ibang trolls na may nagpapagana, eh, kawawa rin naman tong tao, no. I, I still uh, naiintindihan ko pa rin naman siya. May karapatan siyang pantao. Kahit yung ginawa niya, ay huwag sana mangyari sa kanya. I think it's uh, politically uh, motivated. Uh, kahit in, sasabihin ko, maaaring walang nagtutulak sa kanya, walang politiko sa likod niya, baka mamaya sarili niya lang to. But again, baka meron siyang paniniwalang politikal na hindi umuugnay sa amin, na lalo na at siya po ay uh, dati pong uh, dati pong empleyado ng uh, ano, ng syudad. Hindi ko alam kung paano ka tatawagin, no? Pero ngayon, uh, kilala mo naman kung sino ka. Um, sana manaig pa rin sa'yo yung, alam mo kung gusto mo maging Mapalapit o mapalakas sa mga individual, uh, wag, wag sa ganitong uh, paraan. Maraming uh, paraan na maipapakita mo sa mabuting uh, bagay. At uh, alam mo, naawa din ako sa mga kaanak niya na pwede rin pong maapektuhan ito. Pero I assure, even uh, hindi ko mabanggitin yung pangalan, kakausapin ko rin po yung anak niya na wala po siyang kinalaman dito. No, mananatili siya, maging mabuti lang siyang empleyado, wala siyang dapat ikatakot, uh, kahit na, uh, ewan ko nga sana iniisip yun nung, ano, no, nung, nung ama o nung yung person na to na uh, marami pwedeng maapektuhan. At uh, sana intindihin mo eh, yung uh, pamilya mo. Ako, being a father of four children, eh, iniisip ko pa rin naman yun magiging sitwasyon nyo kasi masakit din naman sa mga anak yan, lalo na uh, baka mamaya may iba kang dahilan. Again, open ang opisina ko, no? Before pa ako mag-file ng, uh, ng case, uh, pwede mo akong kausapin, pwede tayo magpaliwanagan kasi nalaman ko na dati pala siyang empleyado, no, na ng uh, uh, departamento na ako ang O I C. Kung ano man yung dinadanas ko, pinagdaanan ko dahil doon sa fake news na ginawa mo, na naisip ko ayokong uh, pagdaanan mo. I'm sure dahil ngayon napapanood mo to, alam mo makakasuhan ka, maraming tumatakbo sa isip mo. Uh, clear your mind ba, ano, pare, <laughs> ako na magsasabi sa iyo, I'm stating a fact. I'm not intimidating anyone. Uh, wala po akong tinatakot. Ang sinasabi ko lang po, I'm stating a fact that uh, someone maliciously, <laughs> ano po, no, na, na parang uh, tinutukoy isa sa council. Unfortunately, na, sa mga comment, parang tinutukoy, he uh, neither uh, ano, no, uh, deny it or confirmed it. So definitely that's a parang confirmation niya, no? So so nagkataon lang ako. So I have to answer back dahil noong twenty twenty-two akala nila gano'n ang gagawin ko. twenty twenty-two hindi ako sumagot, no? Dahil pinagtatawanan ko lang yung mga akusasyon. Pero dito, mabigat to. I'm now a councilor. I'm protecting the institution, the council, and I'm protecting my office, not as an individual, as Volta de los Santos. I am protecting the office of Councilor Volta, which chairs the Peace and Order Department, which chairs uh, uh, the, the uh, laws, rules, and internal government, and also chairs the judicial matters for the aid of legislation. And I hope uh, this will not happen again. I will file a case, and uh, I hope uh, we can learn from this uh, experience. Pare, sa susunod, isipin mo mabuti yung ginagawa mo. May mga bagay pala na hindi pala dapat para lang tayo makapagpasikat, para lang tayo makapagpakilala. Hindi siya talaga dapat. At uh, maniwala ka, uh, uh, na nabasa ko yung yung ano mo, profile mo, you, uh, you mentioned, you said that you are a Christ follower.
So, be one. Uh, follow the, ano, no, the, eh, the law of the Bible, no? Yung ano natin, no? The teachings that uh, you claim you are, uh, uh, you believe na that you are uh, Christ follower. So please, uh, hindi ako reliyosong tao, but please, uh, follow kung ano yung sinabi mo doon. Naniniwala ako, nandiyan dyan yan eh. Baka nakalimutan mo lang ng konti, naliko ka lang pen. Uh, mag-U-turn ka, bumalik ka doon sa pinanggalingan mo, and I'm sure, uh, there is a better person in you. Hindi, hindi ikaw yan. I'm sure you are, you are a better person, pare. Uh, you are a father. I'm sure you're a good father kasi walang masamang uh, tatay, naniniwala ako. If you are a good father, U-turn ka, pare. Talk to me. And uh, definitely, baka maging magkaibigan tayo, sasabihin ko sa'yo, maiintindihan mo kung ano yung pinanggagalingan natin. And again, ah, gusto ko lang din sabihin, naniniwala rin ako, kaya sa lahat ng bagay ako ang inaatake dahil ako lang po <laughs> kasi talaga naman ang vocal dito that uh, I will uh, defend ano, ang council, the institution, and I will defend also the truth and the transparency. I will uh, uh, defend kung ano yung tamang ginagawa ni Mayor, and I will always defend the good mayor because he is doing what is good for our city. So, yun. God bless po sa atin lahat, and uh, I hope uh, magkita-kita po tayo at maganda maayos. Baka mamaya makita nyo, eh, magkasama na kaming ano. <laughs> Mag- Again, thank you. Thank you for giving uh, time. Again, iNews, maraming maraming salamat for uh, uh, pagbabalanse ng lahat ng bagay dito sa uh, Pasig City. Uh, natutuwa ako na you are covering kung ano man yung nangyayari sa labas ng city, you are covering kung ano yung nangyayari dito. So, uh, yung certain balance talaga should uh, no, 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 mag, uh, sana manatili dito. And uh, iNews, for one, is uh, maintaining uh, that balance uh, when it comes to uh, social media and uh, local news. No? So, thank you very much and congratulations sa uh, iNews for doing a good job.
Sinubukan ng iNews na kunin ang pahayag ng nag-post ngunit siya ay tumanggi. Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.